Pagbati po mga kababayan, patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Dinepensahan po at ipinagtanggol ni Mister Ben Bitag Tulfo ang kanya pong mga utol na nasa Senado, partikular na po si Senator Erwin Tulfo, opo ay may kaugnayan sa chairmanship ng Senate Blue Ribbon Committee. Alam naman natin mga kababayan na nitong mga nagdaang araw ay bumaba sa posisyon bilang chairman ng committee si Senator Ping Lacson at syempre dapat po ay may papalit po sa kanya. Ngayon, yung mga senador po na nasa listahan na pinagpipilian po ni Senate President Tito Sotto na sanay papalit diyan kay Ping abay nagsitanggihan naman. Kaya ngayon, si Senator Erwin Tulfo bilang Vice Chair ng komite, eh wala siyang magawa kundi pansamantalang i-handle at pansamantala siyang maging chairman ng Blue Ribbon Committee. Bagay na ayaw po at tinututulan ni Mister Ben Bitag Tulfo. Sapagkat sinabi niya nga sa mga senador, eh mga duwag ba kayo? Wala bang may lakas ng loob sa inyo na pamunuan niya ang Blue Ribbon? At hahayaan niyong isang bagitong senador, si Senator Erwin Tulfo yung tinutukoy. Isang bagitong senador ang hahawak pa ng isang komite na hindi basta-basta. May punto eh si Mister Bitag dito eh. Kaya pakinggan po natin si Mister Bitag kung paano niya pagsabihan yung mga senador at doon sa sentidong bakit ayaw nilang tanggapin ang chairmanship ng nasabing komite. Makikita niyo po ang video sa screen. Sabay-sabay po nating panoorin, bigyan ng reaksyon at ng komentaryo. Blood is thicker than water. Huwag lang sablay. Huwag lang palpak kasi eh kapag hindi ka naman nagsalita at tahimik ka, inayunan mo. Yan po si Tol Erwin, Senator Tol Erwin. Kaya kung wala, walang-wala na siguro talaga, then I do I have any choice. Ano bang problema ninyo dyan sa majority? Nako, bakit nyo hinahayaan si Tol Erwin? Mister Yung mahal kong kapatid, kahit na anman nagkukulang yan, eh kapatid ko pa rin yan. Bakit nyo siya kinakailangan ipako sa krus? Mhm. Ang dami-dami niyang senador sa Senado. Dalawamput apat kayo dyan. Bakit nyo siya ipapako sa krus at maging chairman ng Senate Blue Ribbon Committee? Nako, wala bang may tibay ng sikmura at laman loob na tumayo? Anybody who's, you know, good when it comes to legal wisdom, understanding the interparliamentary procedure, understanding the dynamics between the executive legislative process, would somebody stand up? Please stand up. Wala na bang pagpipilian ng iba na pwedeng umupo sa Senate Blue Ribbon Committee? A newbie new fight to, a new fight Senator Bagito? Mister Mister, then pahawakin niyo agad ng Senate Blue Ribbon Committee? Eh, mahihirapan po si si ano sa Senator Erwin. Hindi ko si ina-underestimate ang kanyang kakayanan. Hinahanap ko lang po yung magagaling natin with, with legal wisdom, legislative wisdom. Sa tagal ng panahon season, hinahanap ko rin po yung may merong understanding the dynamics between the executive legislative process para nagkakaintindihan na yung uupo dyan seryoso. Ako po'y nanghihinayang kay Senator Pampil Laon. At ito naman si Senator Pampilksyon masyadong pampurot eh. Palibhasa may bumeras sa kanya na kung sino mang naiinggit man dyan, kung sino ang lahat. Kayo dyan sa Senado puro kayong mga ngawo-ngawerot ngawo-ngawera. Wala ba kayong magawa? Kaya tuloy ito naman si Ping. Sobra naman ang madamdamin. Para naman hindi ko maintindihan. Magaling naman may legal wisdom, may prinsipyo. Yun nga lang kung minsan he is a realist. Anong sinasabi ko? Realist. Mister Sumusunod si Ping Lacson, Senator Ping Lacson sa mga proseso. Sumusunod din siya sa interparliamentary courtesy. Kung minsan ano ba, kung minsan sumasagot din siya. Tama? Although hindi siya sinasabing abogado, but it doesn't have to be a legal wisdom. You just have to understand everything. But then again, hindi ba with the concurrence of the majority, nasaan ang mga mayorya ninyo? Sino ba ang ilalagay no na chairman ng Senate Blue Ribbon Kai? Kasi nauunawaan ko yung bahagi po ni Mister Ben Bitag Tulfo dito sa para sa kapatid niya. Ang Senate Blue Ribbon Committee po ay hindi basta-bastang committee sapagkat ang mandato po niyan ay mag-imbestiga ng mga tiwaling opisyal, ng mga tiwali na kasama mo sa gobyerno. Talagang malaki ang babanggain mo dyan at may kapangyarihan. Doon na lang sa sentidong yun eh, talagang marami kang makakaaway doon pag nagkataon. Maliban na lang kung sasabay ka sa agos. Pag sinabing sumagay sumabay sa agos, makikisama ka sa kanila. Magbubulag-bulagan ka, magbibingi-bingihan ka. Isasara mo yung mata mo sa mga nasasaksihan mong ebidensya kung ayaw mo silang parusahan. Kapag ka nalaman mo na may ginawang pagkakamali. Bakit ayaw mong parusahan? Eh kasi pakiramdam mo, aba, malaking bato yan. Mahirap banggain yan. Katulad ngayon, flood control projects anomal na ang mga itinuturong napakalalaking isda ay hindi basta-basta. Kaya nga hindi maituro ng Senado at ng Kamara, ni hindi nga maimbestigahan o maipatawag man sa mga pagdinig yung dalawang malaking isda na parehong nasa H O R. Yung isa ay nag-resign na eh. Po ba sasabihin nila, eh, iimbitahan na raw? O eh, ano nangyari? Ayon, sinuspend ang hearing, iimbitahan daw sa I C I.
Hindi naman makita ng publiko kung papaano iimbestigahan, kung ano yung mga itatanong at kung ano yung isasagot, at kung ano yung palusot na gagawin doon pa lang. Nakikita na nating may takipan, tapos pahahawakin nyo kay Senator Erwin Tulfo. Yan, yun ang loob-loob ni Mister Ben eh, ni Bitag eh. E para nyo namang ipinako sa krus kapatid ko. Kumbaga, sacrificial lang ba alay siya kasi wala eh. No choice na eh. Eh anong gagawin niyan? Eh alam naman natin na nitong mga nakaraan kung sino yung nakaupong chairman ng Blue Ribbon Committee. Talagang napakalaking challenge. Si Pingan nung nakaraan naging tampukan ng katatawanan, binatikos. Napakaraming butas ang ibinato sa kanya si Senator Rodante Marcoleta. Bagaman napakaraming sumuporta, hindi rin nawala yung mga kritiko niya na keso bakit daw ganyan? Bakit daw ganito? Eh si Senator Erwin Tulfo malamang sa malamang nung nakaraan nagkaroon pa ng issue yan about sa bending the law o lalong magiging katatawanan talaga yan. Babatikusin talaga ng taong bayan yan. Kaya nauunawaan natin dito yung pakiramdam ni Bitag bilang ah, kadugo niya ha, bilang kapatid niya, kapatid niya sa laman. Ayaw niya sireng pagtatawanan o batikusin yung kapatid niya. Siyempre may pagmamahal pa rin naman siya doon. Puba aminado naman si Mister Ben na eh baga nagkukulang minsan niyang kapatid ko eh. Pero kapatid ko yan, 'di ba? Kaya pinagtatanggol niya at may punto talaga si Mister Ben dito. Ayaw pati siping tuloy na sabihang tamparurorot. Tuloy natin yan ang aking utol ni si Senator Erwin na hindi ko minamaliit ang gusto ko lamang. Teka muna, wala ba kayong iba dyan? Yan, may galit ba kayo sa utol ko? Naku na hindi ko pinagtatanggol bagos. Baka naman kasi, dahil mahihirapan yan, bago pa yan. Ngayon, ang sinasabi ko, nasaan yung mga seasoned senator na bahagbang-bang magbuntot ninyo, naku po, andyan ka naman. Eh, no. O sige, nagdasal ka o gusto mo sabayan kita magdasal. Yung pagdarasal na para ikaw makapag-isip na kung tatanggapin mo hindi. Mhm. Eh kaya ko rin naman magdasal. Titingala tayo sa langit. Sumangguni ka sa Diyos. Tama naman yon. Nagpagtingala natin sa langit para ikay maliwanagan. Tama naman yon, pero napakatagal naman. Sana-sana bilis-bilisan pagdasal. Oo, kasi eh nag-aantay po ang taong bayan eh na maituloy na yung investigasyon. Bakit eh ang Senate Blue Ribbon Committee lang naman po kasi ang nakapubliko sa mga ginagawang pag-iimbestiga? Kaya ang taong bayan uhaw na uhaw na na makasaksi ulit ng mga pagdinig ng Blue Ribbon Committee dahil isa nga yan sa nakikita ng taong bayan na maaaring makapagbigay ng hustisya at katarungan sa kaban ng bayan.
Eh kaya sa bahagi naman ni Senator Pia, kayo naman po ay uh, abogado eh, matanggap nyo na para maipagpatuloy na. Pero considering sige dahil nga sa ayaw niya naman basta-bastang hawakan, malamang nag-iisip din itong taong ito. At baka nga malaki nga kasi yung mababanggay. May iniisip din siya siyempre, sarili niyang kapakanan ng pamilya niya ba. Kaya nauunawaan din naman natin na na makita, na makita ng na mabigyan ka ng liwanag na tanggapin mo na. Mister, sana ikaw Kiko Pangilinan, abogado ka rin. Isa pa yan, tanggapin mo na yung naging ah, maputol ko ulit mga kababayan. Pasensya na kayo. Ah, ibabahagi ko lang pong ito. Si Senator Kiko, nagpost po siya kasi isa siya sa mga pangalan na lumitaw sa listahan ng papalit kay Ping. Ngayon, ito po yung naging pagtanggi niya sa kanyang social media post. Ang sabi niya po, I was asked by the Senate media this morning if I would be willing to take over as chairman of the Blue Ribbon Committee. My answer was that I was still hoping Senator Ping would change his mind, but it is clear now that it is not to be. I respect his decision. Ona po. I must say, however, that considering that I now sit as chairman of three Senate committees, Agriculture, Food, and Agrarian Reform, Justice, Justice and Human Rights and Constitutional Amendments and Revision of Codes, it would be unwise to accept a fourth committee, more so and powerful Blue Ribbon Committee. I have championed the country's food security and agriculture sector for the last fifteen years. I believe it is in helping address the serious and dire challenges of the agriculture that I can best serve our country with my utmost education. Yun ang naging pagtanggi ni Senator Kiko. Eh, kasi nga naman gusto niyang tumutok doon sa mga komite na P A na kasalukuyang nakaatang sa balikat niya. Ngayon, si Senator Raffy Tulfo din naman po ay naalok. Isa rin po siya sa mga pangalan na lumitaw. At narito naman yung post niya sa kanyang page. Ang sabi niya, I am very flattered that my name is being considered among four other senators for the prestigious Blue Ribbon Committee chairmanship. However, if offered to me, I will humbly decline for the simple reason that I don't want to lose focus on my three committee chairmanships that are my main advocacies, labor, migrant workers, and public services. Meron din po kasing nakaatang sa balikat na committee, mga committee kay Senator Raffy Tulfo, at yun yung naging rason nila kung bakit po sila tumanggi ngayon. Nagsasabihan ni Bitag itong si Kiko dahil nga si Kiko ay abogado rin naman po, at siguro nanghihinayang si Bitag e gamitin mo yung pagiging abogado mo sa Senate Blue Ribbon sa pag-i-invest.
Tuloy po natin. Sino pa bang mga natitira kung sakaling wala sa majority maghanap kayo sa minorya? Senator partisan partisan na yan. Let it open kung sino ang kung sinong pupwede sa Senate Blue Ribbon Kimi. Seryosohin po natin dito. Tulay sinasabi ng Senator Erwin Tulfo eh, kung walang kukuha rito, acting chairman, then I have no choice. M, gusto niyo ba ng Senate Blue Roman Committee Chairman? Napilitan lang napilitan tanggapin dahil wala daw matibayong sikmura at lamang loob. Puro kayong mga sangkatarbang mga duwag diyan. Naku ayan, hinahamon ko kayo. Sana M ang magagaling ng mga senador ninyo, hindi po biro ang Senate Blue Ron Committee Chairmanship. Po laro-laro yan. Yung aking unsolicited advice lang sinasabi ko, ang dami niyong magagaling diyan. Hindi po biro yan. O ngayon, nagsalita na po ako. Why? Eh mahal ko po ang kapatid ko eh. M, kahit naman nagkukulang, kahit na may mga bagay na kung minsan pinagtatawanan nyo, masakit man sa akin, kapatid ko pa rin yan. Sa parteng to, medyo tatayo na rin ako sa kanya. Baka tanungan niya eh, ah, parang I have no choice. Do I have any choice? Para tuloy he's a good soldier. Kumbaga, yes sir. Follow the leader na lang pag sinabi stand up, stand up, sit choice. Mahal. Hampalusin ko kayo dyan mga senador niyan. Mga putok sa buhok ko duwag niyo eh. Kaya tuloy sinasama eh, bunsong kapatid ko yan. Ano? Gusto niyo atang gawing katatawanan ng kapatid ko. Ano to Erwin, relax, mahal kita. O Raf, easy ka lang dyan. Huwag niyong tanggapin yan. Yon ibigay niyo sa iba. Ayun ang naging pahayag ni Senador o ni Mister Ben Bitag Tulfo sa kanyang mga kapatid sa Senado. Huwag niyang tanggapin yung chairmanship ng Blue Ribbon Committee dahil alam nga ni Bitag kung gaano kabigat, kaselan, kadelikado yung committee ng Senate Blue Ribbon at lalo na kapag ka naging chairman ka po ba? Kaya tama rin yung sinabi ni Bitag eh. Papayag ba kayo yung senador na hahawak dyan e napilitan lang? No choice lang. Kumbaga sa salita natin eh, ano pa baga? But it makes sense eh. It makes sense po mga kababayan eh. Kapag ka pumalpak yan si Senator Erwin sa chairmanship niya sa Blue Ribbon Committee. Pag sinisi nyo yan, ano sasabihin ni Senator o ni Senator Erwin? Kagustuhan ko ba ito? Ngayon na nakikita niyong may kapalpakan ako. Kagustuhan ko ba ito? Eh no choice nga ako pagka binatikos pa siya ng mga kapwa niya senador. O eh bakit hindi ikaw ang umupo? Bakit hindi ikaw ang nagpresenta? Bakit ikaw ngayon ang nagngangaw-ngaw?
O alam mong baguhan ako. Alam mong bago sa akin ang committee na ito. Hindi naman ako abogado. O tapos sasabihin nyo ngayon, babatikusin nyo ngayon yung kapalpakan ko sa pagiging chairman ko na Senate Blue Ribbon Committee. Eh, wag nyo akong sisihin dahil binigyan kayo ng pagkakataon na magpresenta. Pero anong ginawa nyo? Pinabayaan nyo ako dahil ako yung vice chairman. Yun ang magiging katuwiran malamang sa malamang ni Senator Erwin Tulfo. At sa bahaging yon, hindi natin masisisi si Erwin. Lalo na nagsalita naman yung kapatid si Bitag. Nag-call out na siya ng mga senador. Magkaroon naman kayo ng tapang. Huwag kayong maging duwag. Lakasan naman ninyo yung loob nyo. Wala bang laman yung sikmura nyo? Yung lamang loob nyo para tumindig at sabihin na ako na dahil nga bagito yung kapatid ko. Eh, ang nakikita ko na lang medyo may pag-asa pa dito si Senator Pia na pinag-iisipan niya pa raw eh sana sa lalong madaling panahon makapagpasya. Eh baka naman sa dulo ang pasya ayaw din. Naku po, sinabi na rin ni Bitag na kung wala sa majority sa minority o ibalik nyo si Marcoleta. Ganon-ganon lang naman kadali yun eh ba? Kung kung suko naman pala yung mga yung sumunod kay Marcoleta. Tapos si Senator Erwin, eh halata namang ayaw eh. No choice na lang eh. Kaya tinanggap, ibalik nyo si Marcoleta. Mas mainam pa yon, hindi naman si Marcoleta umayaw eh. Matutumbok niya na nga yung malaking isda. Eh pinatalsik lang nung liderato na pamalit kay Chiz. Andun na andun na yung mga Discaya pinangalanan na nilaglag, na yung dalawang pangalan ng malaking isda, kinagabihan talsik si Marcoleta, o tapos ngayon na nagkakagulo ngayon sa direksyon ng Senate Blue Ribbon, hahanap kayo ng magtutuwid uli sa direksyon, eh kaysa panahon ni Marcoleta. Yung direksyon niyan matuwid na tutumbukin na yung dapat tumbukin, nagkaroon lang ng rigod o tapos. Tapos ngayon, isa sacrificial lamb nyo si Bending Dalo eh. Talagang pagtatawanan yan, babatikusin talaga yan. Huwag nyo nang asahan na magkakaroon pa ng mataas na tiwala o trust rating yung mga tao dyan sa Senate Blue Ribbon Committee. Kapag ang hahawak dyan sa chairmanship niyan eh minsan ang nagpahayag na sometimes you have to bend the law. Alam nyo nang may bahid yan, pinabayaan nyo pa. Alam nyo na ang merong butas na nasabi yan sa kanyang nakaraang mga pahayag. Pabayaan nyo kapwa nyo senador na maging tampukan ng katatawanan. Kaya mauunawaan nyo si Bitag eh. Ako sabi ko nga, hindi porke minsan na nating binatikos din si Bitag dahil sa pagbatikos niya kay Marcoleta na para bagang tagilid eh ang gulo eh. Sabi ko nga, okay lang batusin kung talagang based on facts at talagang patas eh. Po ba? Pero magiging patas din tayo kay Bitag.
Nauunawaan natin siya. Kaya ngayon mga kababayan, sana maisip ng mga senador natin na kung wala na silang makuha sa majority, pumunta kayo sa minority. May isang Rodante Marcoleta doon at meron pang isa doon, yung Alan Peter Cayetano na senador na attorney din. Ayun, kunin ninyo ngayon kung pulis din naman ang gusto nyo, katulad ni Ping C B, naging P N P chief yan kung wala na kayo sa majority. Talaga nasa minority na lang kayo nakatingin, pag-isipan nyo mabuti. Pero yan ay magagawa ninyo kung wala kayong pinagtatakpan. Makakapamili kayo sa minority kung wala kayong itinatago at talagang gusto nyong may mapapanagot dyan sa anomalya ng flood control projects at gusto nyong mabigyan ng hustisya ang taong bayan. Hindi nyo naiisipin pa ang partisan. Kagaya ng sinabi ni Bitag, ang iisipin nyo na lang yung kapakanan ng Pilipino na naghahanap ng hustisya sa mga buwis nila po ba kaya mga kababay? Sana-sana maisip ng ating mga senador na wala ng kulay-kulay, wala ng tagan, wala ng takipan, hustisya at katarungan na lang sana ang pinag-uusapan. Hanggang sa susunod na talakayan, paalam. M.